Hi guys! Welcome back to Trisomy twenty-one. Okay, so nandito po kami sa Cut Off, uh, Cut Off Park with Shelby. Say hi, Shelby. Oh, yan.
Hey, hello.
So, yung aming mga bata ay nandoon sa kabila. So, ayun. So, ayun. Wait lang. Anong ko muna sila. Bibidyohan ko muna. Para meron tayong evidence na nandito tayo sa park. O, diba guys? Grabe, umayon yung araw sa amin. Hindi siya ganun kainit pagpunta naman dito. So, ngayon parang ang sarap tumambay dito sa park. And look at what I have, what I've got on my shirt from Baguio. And thank you so much, Marisa U S A, for having this shirt. Ayan, aking pasalubong from Marisa U S A. So, andun yung aking mga kiddo. Si anak ni Shelby. Ayan, si hi. Hi, Eli. So, eto sila. Ayan.
Yeah, and I'm
Oh my God, you guys are sweating, huh? Oh no. I
a little bit. Just a little bit.
almost, we almost uh, go home. It's almost six o'clock.
Mommy, can't reach.
Mm-hmm. You can't reach?
Yes, can you do it?
Mm-hmm. No? If you can't reach, don't do that. So, yeah. So, ayan, balik tayo doon kay Shelby. So, ayan. Ang ganda ng panahon. Hindi siya ganun kainit. Talagang meron siyang, uh, hangin ng konti. So, so ito yung, kaya kami medyo nagtagal kasi meron kami mga baon. So, alam na. But it's not sponsored by, ano, uh, by McDonald's. We pay for that.
Yep.
So, ayan. Dito lang ang dalawang nanay, no? Habang nag-aantay doon sa mga, ano, kiddos. Ayan.
So, yan. So, ayan, parang ano na rin namin to guys. Bonding na rin namin itong dalawa. Kasi minsan lang kami nagbaband na ito. Busy siya sa life niya, sa asawa niya, sa anak niya.
<laughs>
Ako, busy rin ako sa life, sa YouTube, sa dalawa kong anak. Sa asawa, hindi masyado kasi bahala siya sa buhay niya. <laughs> Pero minsan ba yan, nakakonsensya ba ya ako?
Opo, opo.
Sasabihin ko, ilang araw ko na siya hindi nalutuan ng almusal. Sabi ko, gising ako umaga, luto ako almusal, nakakonsensya ako eh.
<laughs> Ay, ahay.
<laughs> Kasi hindi na lang talaga yan siya kukikibo sa akin.
Opo, opo.
Oo. Lalo na pag puyat ako kay Sammy. Hindi na lang yan siya sa kikibo. Wala. Sabi, buti lang talaga, nagkaroon ako ng asawang mabait eh.
Mhm. Ahay, ate.
Oo.
Sa akin wala din man yan siya proble problema, basta maano ko lang yung needs niya bala.
Mm-mm-mm.
Opo.
That's the Grimace shake.
Mm-hmm.
<chuckles> Grimace shake daw.
That that's it?
Yeah, yeah.
Yes, sir. What?
To try the Happy Meal. That's for me.
I don't know which which one. Uh, which.
This.
No, this is for Eli. I think this is Eli.
That's my this is mine. Thank you.
Nagugutom na yun sila.
Ate forever young. <laughs> Yung background natin.
Ha, inano mo siya yung ano.
Opo.